Have a blessed day, mga kabayan. Welcome po sa aking channel, OFW ksa. May isa po tayong kapwa OFW, mga kababayan, na nabiktima online loan scam or ofw loan scam. Dahil nga po sa kagustuhan niyang magkaroon ng bahay, ay nagsend po siya ng pera ng sabi ng pinagloanan niya para makuha at ma-release ang pera na niloan niya. At una ay nagsend siya ng 10,000 pesos at sumunod naman ay 25,000 pesos, mga kabayan. Ngunit hindi na ma-release ang perang niloan niya. At ang sabi ng scammer na o nagpapaloan na company ay mag-send siya muli ng 40,000 pesos. At yun nga, mga kabayan, paulit-ulit siyang nag-send ng pera. Sobrang sakit. I-watch ang video na ito, pero paalala po ito sa lahat. Huwag po tayo magpapaloko pagdating sa mga ganitong loan dahil perang sinend niya sa mga maluloko at sa mga scammer ay pwede na siyang makagawa ng medyo malaking bahay, mga kabayan. Ito nga kasabihan na pera na ay naging bato pa, mga kabayan. So watch po natin ang video niya. Aral po ito sa ating mga kababayan gustong mag-loan sa online. Huwag po tayo magpapaloko. So watch na po ang video nito.
Nung una po is pinag-deposit po nila ako ng 10,000 para daw po ma-withdraw na yung pera na ilo-loan ko. So, nag-deposit naman po ako ng 10,000. So, naging okay naman po yung proseso. Pero po, hindi po pumasok yung pera doon sa account ko dahil mali po pala yung account number na nailagay ko doon. Mali ng isang, nagkabaliktaran po ng numero. So, hindi ko po makukuha ang pera. Nung kinontak po nila ako ulit, ang sabi po is, kailangan ko daw pong mag-deposit ng 25,000 para ayusin yung problema doon, mapalitan yung account number ko, maayos siya, at saka para na rin daw po sa new file. So, ako po is nag-deposit ng 25,000. So, ang total ko ng pera doon is 135,000 na po doon sa wallet ko. So, pag-deposit ko po, umasa na po ako na makukuha ko yung pera. Nung i-withdraw na, hindi ko ma-withdraw kasi kailangan ng OTP. So, kailangan ko na naman daw mag-deposit ng 40,300 para daw po mabigyan ako ng OTP at ma-withdraw na at makukuha ko na daw po yung pera. So, doon po, Raffy Tulfo, umiyak na po ako doon kasi sobrang laki na ng amount.
Pero dahil sa kagustuhan kong makapatayo ng bahay, pandagdag, humanap ako ng paraan. Pero ang kagandahan lang po doon is tinulungan po ako ng staff nila, ng isang yung nag-handle po sa akin. Sinagot niya po yung 50%. So, bali po, ang pinadala ko lang po is 20,300. And so, naging okay na po ang lahat. So, na-deposit ko na yung pera. Nag-expect na po ako na makukuha ko na yung pera. So, nung i-withdraw na po yung pera, hindi na naman po ma-withdraw. Gawa daw po ng bumaba na yung credit score ko. Kailangan daw po kasi ang credit score ko is 500. So, dahil daw po sa mali nung una, kaya bumaba siya, naging 400 na lang. So, para daw po maging 500 ulit is kailangan ko daw po ulit mag-deposit ng pera na halagang 30,000. So, ang pera ko po doon is umabot na ng 205,300. So, ang laki na ng halaga na nanggaling sa bulsa ko. Pero dahil po talaga, gustong-gusto ko po talaga magpagawa ng bahay. Dahil sira-sira na po talaga yung bahay namin. Ngayon po, hindi na naman ma-withdraw yung pera. Dahil daw po, kailangan ko daw po magbayad ng tax. Dahil umabot na daw po sa limit. Kaya kailangan ko na magbayad ng 15%. So, ang 15% po is 30,795.
Paano po ako uuwi? Anong gagamitin kong pera? Kahit nga po yung naipon ko, eh, naibigay ko na din dun lahat. Hindi ko rin makukuha kasi kailangan ko mag-deposit ulit ng 15,000. Ngayon po, ano na pong gagawin ko? Saan po ako kukuha? Kahit yung mga nahiraman ko po, naghihintay din ng bayad ko sa pangako ko na ibabalik ko ngayong ganong araw. Kasi umasa talaga ako na bawat hulog ko ng pera is makukuha ko na yun. Sir Raffy Tulfo, nagmamakaawa po ako sa inyo na tulungan niyo po ako kung ano po yung dapat gawin sa sitwasyon na ito.
Kaya mga kabayan, please lang, lalo sa mga kapwa ko OFW dito, ako na po ang nagkikiusap sa inyo na huwag po kayong papatol kahit sa ang online loan mga kabayan, dahil karamihan dyan ay scammer. Lalong-lalo na pag humingi ng pera at tumataas at lumalabas payment ko no para ma-release ang pera ng miniloan nyo.
At ganyan po ang mga scammer na ganito dahil sa dami nilang niloloko. Dahil napakarami naman kasing nagpapaloko at halos lahat ay mga OFW, mga kabayan. Kaya mga kabayan, ito pa isang OFW na nabiktima rin ng parehong modus ng pagloloan, mga kabayan. Watch uli natin ang video na ito.
Po, humingi pa ako ng tulong para mabawi po yung pera ko. At mababalaan na rin po yung iba nating OFW na kababayan ko dito sa ibang bansa. Uso po ngayon kasi yung online loan. Ngayon po, nag-ano pa ako sa loan na Megarins Express. Nag-fill up po ako. Nagtingin din pa ako sa kung tunay po itong kanilang kumpanya po. Nandito naman po yung SIC number, tapos company name is Megarins Express Lending Corporation po. Ngayon po, nakapag-apply na po ako, tapos sabi nila mag-deposit daw ako ng 8,000 at yun po ay mag-a-add naman po yun sa mawi-withdraw ko. So sa madaling salita po, nagpadala pa ako ng pera through GCash po, 8,000 po. Ngayon po, yung 8,000 po yun, tapos saka ko po mawi-withdraw yun, may OTP po. Tapos ngayon po, binigay nila sa akin yung OTP, yung pag-withdraw ko po, mali po yung hindi ko alam bakit nagkaroon ako ng isang mali doon sa GCash number ko. Pero sa totoo lang, tama naman po yon. Ang sabi po sa akin, mag-withdraw ulit, mag-deposit po ulit ako ng another 15,000 para po yun sa pag-unfreeze daw po ng account ko. Dahil para sa system po nila yon, para sa system daw po nila yon. Eh di nag-ano po ako, nag-ano ulit po ako, nag-deposit po ulit ako ng 15,000. Tapos po ngayon, nag-deposit pa ako ng 15,000. Tapos hindi ko po uli makuha po yun. Iwan ko sa anong kadahilanan. Nag-ano ulit pa ako, nag-deposit po ulit ako ng 15. Tapos ngayon po, sabi sa akin, mag-deposit po ulit ako ng 20,000. Nag-deposit pa ako ng 20,000. Tapos para po sa OTP yon, para sa system daw po nila yon, pero a-add din po yun nila sa ano ko, sa Sa wallet ko. Totoo naman po doon sa wallet po ng kanilang ano, na-add po yon. Na-add po dito sa wallet. Tapos po, pag-withdraw ko po, sabi sa akin mga 5 to 15 minutes po, papasok na daw po yun sa account ko sa GCash. Tapos mga ilang minuto na po, walang pumasok. Tapos pagtingin ko ulit po sa wallet ko, sabi sa akin ng ano, tingnan ko daw po sa wallet. Sabi ko bumalik. Tapos may ano po siya, may binigay ulit po siyang number na taga-finance daw, taga-finance po siya. Tapos yun po, nag-chat pa ako doon na ano pong nangyari. Sabi daw po ay na-over daw, kailangan ko daw bayaran yung tax na 16,000 mahigit daw po. Nag-ano na po ako, nag-react na po ako, bakit magbabayad pa ako ng 16,000? Ba't ako yung magbabayad ng tax? Eh sila nga yung nagpapautang. Sabi ko, hindi ko na lang po kukunin yung pera at ibalik ko na lang po yung diniposit ko na mahigit na sa 40,000 po. Yung po halos lahat po ng deposit ko, dalawang buwan ko pong sahod yun. Tapos sabi ko, kung di nyo ibabalik yun, magrereklamo na po ako sa pulis. Sabi ko, ang sabi po nila, hindi daw ako papansinin ng pulis kasi may mga conversation daw po kami. Sabi ko, tapos sabi ko magrereklamo pa ako sa ano kay Raffy Tulfo, hindi rin daw po ako papansinin ni Raffy Tulfo. Tapos sabi ko, ipopost ko sila sa social media. Tapos yun po, binalak po nila ako. Hindi po nila binalik yung halos 40,000 pera. At least kahit hindi ko po makuha yung pera, at least nabalaan po yung mga kababayan na baka may mabiktima pa po sila. Naghihirap kami dito sa ibang bansa, tapos sila ay ano lang, kukunin lang nila basta-basta. Yun lang po, sana po mabigyan ninyo ng action. Isisend ko po yung ano, yung mga pangalan kung kanino ko sinend yung mga pangalan kung kanino ko sinend yung pera. Yung mga ano nila, yung mga kasabwat nila. Yun lang po. Maraming salamat po.
Kaya mga kabayan, paulit-ulit kong pinapaalala ito kapag may nag-alok po sa inyo ng mga OFW loan kuno at humingi ng mga kapalit na pera at cash payment, 100% yan ay scam. Huwag po kayong papatol sa mga ganyan dahil gaya nito, kawawa po ang ating mga kapwa OFW na naloloko at nawawalan sila ng pera ang ipon. Sana po maging aral po ito sa ating mga OFW sa ibang ibang bansa na gusto mag-loan ng pera. Paalala po ito sa atin, maging maingat po tayo sa mga scammer sa online loan.
Maraming salamat sa inyong panonood.